Isang linggo na lang bago magsimula ang FIBA Asia Challenge sa Iran. Kaya naman ang bagong Gilas Pilipinas, pinaplantsa na ang sistema sa mga tune-up game. Kahapon, sumabak ang koponan laban sa Ateneo Blue Eagles ni Coach Tab Baldwin. Kumawala ang Gilas sa fourth quarter para kunin ang panalo 69-63. Nauna namang tinalo ng Gilas ang FEU sa una nilang pagharap 84-77. Nauwi naman sa 84 all ang ikalawa nilang tune-up game.
It's good to play these teams and against coaches who knows our system, so they really prepared for us and scouted us and knows the defense and knows the counters.
Bukod sa ikli ng oras ng paghahanda, hamon ang pagiging bagito ng players pagdating sa international level. Kulang din sa height ang koponan. Tanging ang 6'9" na si Arnold Van Opstal at 6'6" na si Russell Escoto lang ang legitimate big man. Pero ang mga bagong mukha ng national team hindi raw aatras sa hamon.
Siyempre, ano lang, puso lang talaga, talagang kahit sa rebound, talagang talunan lang talaga, dadaanan lang talaga sa bilis. Kaya siguro kami, mga iba, mag-adjust talaga kami. Tulong-tulong lang kami para makalaro maayos.
Underdog na sinasabi sa amin, marami na mga negative comments. So, challenge sa amin yon na i-prove namin sila na mali sila, na mali yung iniisip nila.
Talagang mahirap kasi konting preparation lang yung meron kami. So, kailangan namin quickly maka-adjust.
Target ng Gilas makapasok sa top 5 para mag-qualify sa 2017 FIBA Asia Cup. Sa nasabing torneo, matutukoy kung sino ang top 14 teams na aabante sa home and away games ng FIBA sa November 2017 na qualifier naman para sa 2019 World Cup at 2020 Tokyo Olympics. Magsisimula ang FIBA Asia Challenge sa susunod na Biyernes. Unang makakaharap ng Gilas ang India. Umaaksyon, Lyn Olavario, News 5.